Tuloy-tuloy ang pamamasada ng mga jeepney, traditional at modern jeep dito sa kabaan ng Elliptical Road sa Quezon City. Ito ay pawang mga consolidated na unit ng jeepney na bumabiyahe sa iba't ibang mga ruta patungo ng Fairview to Cubao at iba't ibang lugar dito sa lungsod ng Quezon. Ngayong araw na kasi ang pagpapatupad ng panghuhuli sa mga unit ng P U J na hindi sumama sa consolidation. Ito ay dahil ituturing na ng Land Transportation and Franchising Regulatory Board na kolorum na ang uh, mga tumatangging sumama sa consolidation process na bahagi ng Transport Modernization Program ng pamahalaan. Halos lahat pawang mga sumama na sa consolidation ay wala ng kolorum na bumabiyahe dito sa Elliptical Road, kabilang sa mga binibigyan ng karapatang manghuli. Bukod nga sa tauhan ng L T F R B at L T O ay mga miyembro ng Philippine National Police at M M D A. Patay sa huling record ng L T F R B, nasa eighty-one point three three percent na ang mga pampaserong jeep sa buong bansang sumama na sa consolidation, kung saan katumbas ito na mahigit na one hundred sixty thousand na unit ng mga P U J sa buong bansa. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Silvestre Rambulabay, Tatak R M N.